Pormal nang nanumpa sa tungkulin at umupo sa pwesto bilang alkalde ng Sultan Mastura, Maguindanao del Norte, si Datu Mando Mastura Junior Ito'y matapos manalo sa election protest ang opisyal sa mayoral race noong twenty twenty-two kung saan katunggali nito si Doctor Bong Panda. Naging matiwasay naman ang turnover ng tanggapan kaninang umaga na pinangunahan mismo ng legal counsel ng dating alkalde. Ang detalye sa report.
Ako si Datu Mando T. Mastura Junior
Na nahalal sa katungkulan
na nahalal sa katungkulan bilang mayor.
bilang mayor.
Pasado alas otso kaninang umaga nang pormal na manumpa sa tungkulin si Datu Mando Mastura Junior Kasunod nito ay ang issuance ng korte ng writ of execution at installation ni Mastura.
Eh, siyempre po masaya. At the same time, uh, napatunayan natin na kahit sa tinagal-tagal ng panahon, eh, nakamit natin yung hustisya, yung matagal natin ipinaglaban sa ilang taon, na hindi lang ako ang naging sandigan nitong protest na ito, kundi para ito sa mga taga-suporta namin sa Sultan Mastura.
Ito naman ang sitwasyon sa loob at labas ng compound ng Municipal Hall ng Sultan Mastura kaninang umaga habang hinihintay ang unang araw ng pag-upo sa pwesto ni Mastura. Ilang minuto pa at dumating na ang convoy ni Mastura kasama ang mga supporters nito. Mahigpit ang seguridad sa gate ng Municipal Hall at sa loob ng compound. Nakaantabay ang puwersa ng Philippine Marines at Philippine National Police. Pero hindi agad pinayagan na makapasok sa loob ng compound ang convoy dahil hinihintay pa ang sheriff at mga abogado ng korte at ng magkabilang panig.
Good morning. Good morning po. Ay, ah, okay po. Ah, sige, sige.
Nang dumating ang legal counsel ni dating Mayor Bong Panda, agad isinagawa ang turnover.
Thank you so much. Uh, we will we will cooperate naman, no problem. Peacefully, we will vacate the, the office. So we we fought naman din in court. So there are still legal remedies available or left.
Nagpaunlak ng panayam si Attorney Aisa May Canda, ang abogado ng dating mayor.
Kasi when, when we file a case naman, we don't expect na matatalo. So actually, we fought this case for like almost three years already. After Doc Bong was proclaimed, like five day, uh, within five days, there's already a, an election protest case. So From the very beginning, we were there, and then it took almost three years to finish the, the case sa R T C level pa. So after this, may COMELEC pa tayo. After ng COMELEC, may Supreme Court pa. So it's really far from over. But of course, as per instruction of Mayor uh, Doc Bong, um, we will cooperate peacefully. Yes. On March twenty-sixth, we received the decision of the Regional Trial Court declaring um, Datu Mando as the winner of the, the twenty twenty-two election. And then on March twenty-eighth, so two days after, actually the, the, the other party, Datu Mando, filed for um, a writ of execution pending appeal. So it's allowed naman under the law. And then um, on April two, if I'm not mistaken, there's already, uh, we filed an M R pa pala. We filed an M R on March thirty-one or April one. And then on April two, there's already an order denying the motion for reconsideration. And then after that, we filed the petition for certiorari sa COMELEC on April seven. So the counting of the twenty days, um, nagsugod siya, I, I mean, nagsimula siya, nag-start siya nung paglabas ng special order. Na kumbaga yung special order is they can already take over the, the, the post. So this is, uh, we, we filed, if I'm not mistaken, on April eighth, we personally filed in Intramuros in Manila the petition for certiorari. And then the first hearing is, <laughs> ironically, <laughs> it was also set today at two P M. Pero I think now yung pinaglalaban na lang, it's the truth eh, and the, it's already a matter of principle. So, uh, wala na talagang oras. So we will just wait for the outcome of the twenty twenty-five national and local election. Kasi we believe naman in justice. At saka wala namang reason para, you know, maggulo-gulo. There's no reason for, for us to resist at the same time.
Emosyonal naman si Datu Mando Mastura Junior sa unang araw ng pagpasok nito sa opisina.
Ang message ko lang ay paparating ko yung uh, pagsukur ko. Pagsukur ko ko Allah Ta'ala na lumabas ang katotohanan. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Damang gula siya sa dunya, ya tabiyaganat kanu Allah Ta'ala. So pagsukur ako sa ka, ya Allah, ka pinagumon ka bun subantang, apingin pa na subantang na gumubol. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Syukuran ko sa langon mga supporters sa Malabala sa probinsya ng Maguindanao, sa farm, sa niya uh, apya nangori dumon, niya pun tumong sumuri, Mas maano na yung huli, basta na makaano rin, makarating na rin sa paparoonan. Uh, again, syukur sa lahat ng supporters namin, ya, ya masala syukuran namin sa Allah Ta'ala. Kaya sa katarunan, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Da manggula siya sa dunya, ya tabiyana, kanat sa karin, kung sa katarunan na, Bismillahirrahmanirrahim. Tuti'ul mulku man tasa wa tu'izzu man tasa wa tudhillu man tasa biyadil khair. Inte pandatong ko ya makandatu, inte baba ko ya makababa.
That's the reason why I'm getting emotional. Kasi ang laban na to is hindi naman, it's, all, it's not about us, it's not, it's about them. It's the supporters. Kasi in the first place, before naganap ang, ang pangyayaring ito is nanggaling sa kanila. Hindi naman din ako mapunta dito kung hindi dahil sa kanila eh. That's the very thing na pumasok sa aming magpamilya to decide to push the protest. Tinrabaho, kahit na nagtagal ng ganito, alhamdulillah. Uh, gusto kong pasalamatan yung mga nandito ngayon, especially si Bapag Wanan, our incoming governor, uh, sa suporta niya sa akin, sa mga advices niya sa akin, timbang ama ko dun, ikaw sa niya.
Naphtali Bendol, IMINDS, Philippines.